Magandang araw po, ako po si ERP ng Gym Depot. So, mas excited ako ngayon sa proof of completion natin na to. Nakikita nyo ba itong equipment sa likod ko? So, ito, another design ko na naman to. So, naglaro na naman ang isip ko at tuwang-tuwa ako ngayon sa nangyayari sa fabrication ko kasi nakikiliti na naman yung mga imagination ko. So, ang topic natin for today, sa wakas, magbubukas na po tayo ngayon sa Tarlac. Okay, so yung mga nagtatanong saan sa Tarlac, sa Matalaib, Tarlac City po tayo magbubukas. So nakapagpirma na tayo ng kontrata. So ngayon, pwede na ako mag-advertise kung saan. So Tarlac City, abangan nyo ako. Abangan nyo ang Gym Republic, abangan nyo ang Gym Depot. Dadayuin na namin kayo. So ito yun. Kaya ako excited kasi may mga videos kasi ako na nakikita sa Reels. Lalo na yung ano, check nyo yung dedicated gym. Yung dedicated gym is isang warehouse gym sa ano, sa UK. Warehouse din, kagaya ng Gym Republic. Pero ang nagustuhan ko kasi doon sa gym na yon, sobrang organisado. Kunyari ganyan kahaba yung ano mo, yung property mo. Let's say, kung 10 to 20 meters yan. Yung 10 to 20 meters na yon, puro dumbbell. Puro dumbbell. So ang haba, isa sa mga problema, pinakamalaking problema ng mga gym is yung very, very limited na gym na mga dumbbells. Bakit? Kasi tag-isang pares lang yan eh. Kahit pa tagdadalawang pares pa ang kunin mo, meron at meron kang makakasabay na pare-pareho kayo ng dumbbells. Lalo na yung mga ano, nagda-drop set. Oh, sakit sa ulo sa drop set. Bakit? Kasi yung nagda-drop set, ihahag. Kukunin nila yung 50, 40, 30, 20. Kasi 50 pounds, pagkatapos babaksak, 40, baksak, 30, baksak 20. So, hawak na niya yun. Sakit sa ulo yun. Tapos ang daming tao. Pero doon sa dadalhin nating Gym Republic sa Tarlac, one to sawa ka sa dumbbell. Promise, isang haba ng pader, dumbbell. Yun yung gusto ko na nakita ko sa dedicated gym. At sumunod, di isang linya, dumbbell rack. Isang linya, puro utility bench. Kung siguro 20 na utility bench ang kakasya dyan, 20 utility bench ang dadalhin ko sa Tarlac City. So, yung magda-dumbbells, hindi mo na kailangan buhatin yung ano, yung dumbbell, yung adjustable utility bench mo, di mo na bubuhatin kung saan-saan. Kasi kahit saan ka pumunta, na andun yung dumbbell, nandun yung adjustable utility bench, at pwede ka mag-dumbbell exercise. So, unang row, Isang haba, puro dumbbells yan. Kung 10 meters yan, 10 meters na dumbbell rack ang ilalagay ko dyan. Kung 10 meters yan at kasya 20 o 30 na adjustable utility bench, 20 o 30 utility bench ang ilalagay ko dyan. Yun yung pangalawang row. Pangatlong row, ito. <coughs> Pangatlong row is ganitong mga equipment, talikuran. So, itong row na to, puro cable equipment. So, makikita mo, kagaya na nakita mo rito, may lat pull down, may rowing, yung susunod dyan, may pec deck, may chest press, may shoulder press, lahat yan, isang haba na yan. Puro cable equipment. At wait, there's more. Kasi ito, prototype pa lang to. Ang mangyayari dyan, lahat ng equipment ko, at least dalawa. So ito, pag nakita mo sa susunod, yung dadalhin ko sa Tarlac, ang itsura nito, hindi lat pull down at rowing. Ang itsura nito, lat pull down at lat pull down. Dalawang lat pull down. Minimum ng equipment ko is dalawang piraso. So dalawang lat pull down, dalawang rowing, dalawang pec deck, dalawang chest press, minimum. Itong lat pull down, ang daming taong gumagamit nito. Kaya kahit apat o limang lat pull down, dadalhin ko sa Tarlac City para hindi ka na makikipag-agawan. Kaya pag pumunta ka doon sa Gym Republic Tarlac, hindi ka na aalis, hindi ka na para mag-isip pa na lumipat ng ibang gym kasi doon sa Tarlac, Gym Republic Tarlac City, hindi ka pipila. Para kami sariling mundo. Kasi bawat equipment, dalawa at least. Tapos yung kabila nun, lahat yun, isang haba naman, pwedeng crossover. So kita mo to. May crossover ka dito. So, alam mo naman yan kapatid, kung ikaw ay naggi-gym, isa sa sakit sa ulo rin, aside from dumbbells, crossover. Bakit? Kasi, ang crossover, isa sa mga, ano yan, isa sa mga gamit na gamit ng gym equipment. Ito yun. So, magko-crossover ako. Okay, good. Ang tanong niyan, paano kung gusto ko mag-tricep? Dito ako magta-tricep. Magta-tricep extension ako. Pull down. May nag-correct pa sa akin. Okay, pwede kang mag-grow bicep curl sa ilalim. Ang tanong nun, pag nag-single-sided na cable equipment ka, ginamit mo to for single use, at ginamit mo to for single use, Yung crossover mo, hindi ka na makakapag-crossover. Sa matter of fact, kung <clears throat> nanonood ka ng videos ko ng Gym Republic, ang crossover ko doon, tatlo na full crossover at lima na compact crossover na kagaya nito. Kasi ang logic doon, kung mag single-sided ka na exercise, dito ka na sa compact. Kung gusto mo mag full na crossover, doon ka sa full crossover. Pero, ganun pa man ang crossover ko, napila pa rin ng tao. Biro mo, tatlo na yung full crossover ko, tapos apat ang compact crossover ko na kagaya nito, napila pa din. Kasi ang daming exercise na magagawa dito. Would you believe, over 50 exercises ang kaya mong gawin sa mga cable machines. From calves up to traps, magagawa mo yun dito eh. So, one to sawa talaga yung tao. So ngayon, ang gagawin ko sa Tarlac, isang haba rin yan. Isang aisle. Puro cable crossover yan or cable equipment yan. So, hindi, hindi ka napipila. Tarlac City, abangan nyo ko. Promise. Then, pwede ka rin mag-squat rack dito. Pwede ka rin mag-bench press. Pero ito po ay prototype na dadalhin ko sa Gym Republic Cavite City kasi may mga nakita akong mga pwede pang i-improve sa design na to. So, maipasyal ko kayo, kita mo tong mga equipment na ginagawa natin na to. Alalaki. Alalaki. Ito, panalong panalo dito to. Hindi ko pa maipakita yung mga equipment na to kasi nililinis pa. So, pag to, promise, sobrang gaganda ng mga dinesign ko na equipment. So, alalaki. So, kita mo to? Ilan to? Sa dalawa, tatlo yung makikita mo. At bawat isa nito is apat na equipment. Kagaya nito. Ito, hindi ko ba, i-demo ko lang. Gumawa ako ng deadlift na machine na hindi ka mahirapan buhatin at kahit wala kang matting, hindi gagalabog. Yun yung pinakamalaking problema ng ano eh, ng mga gym owners. Pag gumalabog ang deadlift, masakit sa dibdib. Literal na masakit sa dibdib at masakit sa pakiramdam kasi nababaldog eh. Pero ito ngayon, yung deadlift machine ko, ha, abangan nyo yun. Sumunod, dito. Dito naman is yung spider T-bar. Ano na to? Selectorized. Panalo ang pagkakagawa ko nito. Dito sa likod, lat pull down. Dalawang lat pull down yung makikita nyo yan. So, biro mo, sa machine na to, apat na machine sa magagawa. Kaya ganito ang distansya niya kasi Yung mga arms nito, nag-iwan lang tayo ng enough space para makakadaan ako rito. So makikita mo to, isang haba na naman. Isang haba na naman. So napakalinis tignan ng gym na pag naglalakad ka, dire-diretso. Hindi yung pasala-salabat. So yun yung dadalhin ko sa Tarlac City. Abangan nyo ako doon. Very, very excited ako. So, eto, last year ko pa in-announce, pinlano, pero this year lang nag-materialize. So, very excited ako kasi ngayon, kahit pa paano, may kapital ako para maitayo yung mga Gym Republic na gusto ko. So, abangan nyo ako kasi ito ngayon yung susunod ko na sasabihin. Katulad to, isa-shoutout ko uli si Sir Julio Kaisar Romea ng Tagoloan, Misamis, tsaka si Sir F. Crisostomo ng Noveleta. So, sila, nag-inquire sa akin, pareho silang may malalaking space na available. <clears throat> So, looking for partnership ang kumpanya ko, si Gym Depot at si Gym Republic, looking for partnership sa mga probinsya. Bawat probinsya kasi, ang plano ko, at least isang Gym Republic kada isang probinsya sa Pilipinas. Ngayon, ang kailangan ko kasi at least 500 square meters. Hindi po ako pwedeng bumaba ng 500 square meters na area. Kasi yung dinesign natin na Gym Republic is punong-puno, palong-palo ng mga gym equipment. Kasi yung i-design at itatayo natin na gym ngayon, hindi lang para ma-attract natin yung mga gym goers sa gym natin, pero ito, tutulungan natin na na-attract na natin sila, hindi na natin sila palalabasin, hindi na natin sila palilipatin ng ibang gym. Bakit? Kasi, bakit ka palilipat? Kung bawat equipment na gagamitin mo sa isang regular gym, eh may dalawa o tatlo ka nang magagamit. Alam nyo naman yun eh. Kunyari, ngayon sa modern times, pag nagwo-workout ka, it's either nagbe-base ka sa reps or nagbe-base ka sa time. Pwedeng 1 minute, dire-diretsong buhat, or combination of both, reps and time. Kumbaga, 10 reps, dapat matapos ko in gantong seconds at magpapahinga ako ng gantong seconds. Hindi mo magagawa yon kung ang mga equipment is limitado at pila-pila, di ba? So ito, makakagamit ka na one to sawa. So yun yung goal ni Gym Republic. Hindi lang makapag-entice ng tao na pumunta sa gym, pero maging permanente na sila sa paggamit ng gym business na yun. Ngayon, babalik tayo, looking forward ako sa partnership.
Ito yun. Kanina, nag-video tayo about sa topic na rental property business. Okay ba na magtayo ka ng sarili mong building para sa gym business mo? So, kung di nyo napanood, panoorin nyo ngayon kasi pinaliwanag ko bakit okay lang na magtayo ka ng building sa sarili mong lupa kasi yung pagtayo mo ng sariling lupa, ititreat mo yon as a separate business, rental property business, which means kay sarili mo yung gym na itatayo mo dyan or may partner ka sa gym na yan, dapat umuupa sila doon sa property na yon. So, dito, kung makumbinsi natin si Sir F or si Sir Julio na makapagpatayo ng sarili nilang structure, good. Ngayon, kukonvince din natin sila na mag-partnership kay GYM Republic and Gym Depot, the best. Bakit? Eto ngayon yun. Aside from worry-free, yung ibibigay ko sa yung gym business, kasi ngayon, meron tayong din-develop na system. Aside from POS, meron din tayong door management system. Yung door management system, gagamit tayo ng key fob, ng susi, ng card, para pumasok sa gym. Ito yung kagandahan nun. Kasi kung meron akong card para bumukas yung pintuan, para makapasok ako ng gym, ngayon, 100% sure ako na lahat ng binigyan ng card at lahat ng nakakapasok sa pintuan na yon is bayad. Kumbaga, mamomonitor ko. Kasi ganito yon. So, nag-collab kami sa POS provider ko at saka sa door management provider ko, nag-collab ako na once na ma-input sa POS, yung kliyente magpiprint naman ng it's either card or QR code. So yun, once na mag-print yun, mabibigay sa kliyente, magkakaroon na siya ng access ngayon. Kung 1 month yung access niya, 1 month siya makakapasok doon. Maganda rito ngayon, hindi katulad noon, may pwedeng lumampas eh. Pag minsan, nalilimutan ng kahera na, "Sir, tapos na kayo doon sa monthly nyo." Pero nag-gym pa sila. Di ba? So ito, maiiwasan yon. So maiiwasan rin dito yun, no? Maloloko ka na kahera mo. Kasi ngayon, lahat ng papasok sa pintuan, kailangan may card. Lahat ng may card, kailangan bayad. Kasi hindi magpiprint yung machine kung di mo dineclare as sales. So ngayon, worry-free yung gym business mo. Tapos, very, very transparent kasi kung magpa-partner tayo sa GYM Republic, yung sales, pero sa personal mo makikita na naandoon ka, makikita mo yan kahit malayo ka kasi real time, makikita mo yan sa internet kasi may IP address yan, makikita mo yung sales. So very, very transparent. Hindi ko pa pwedeng i-edit yan, hindi mo pa pwedeng i-edit. So yan, kung ano yung sales, yun talaga yung makikita nyo. Pero wait, there's more. So, worry-free ang gym business mo. Plus, kita nyo naman, nagbibigay ako ng <clears throat> gym business tips. Kung yung ibang tao nga nabibigyan ko ng gym business tips, ako pa kaya na sarili kong gym business, hindi ko aalagaan. Di ba? So yun yung kagandahan ng ako ang kapartner mo sa Gym Republic. Di ba? So ngayon, marami pang dahilan na maibibigay para bakit maganda mag-invest sa Gym Republic. Pero sa ibang araw natin i-discuss. Ang isa sa ibibigay ko sa inyong benefit kasi, Gym Republic lang ang kinuha nyo sa akin. Pero, ang makukuha mo pati si Gym Depot. Bakit? Kasi, kung saan man ako makapagtayo ng Gym Republic sa ang probinsya, yung probinsya na pinagtayuan ng Gym Republic, magiging exclusive din na showroom ni Gym Depot. Which means, pag may kliyente ako coming from Misamis Oriental or Misamis Occidental, doon pupunta kay Sir Julio. Kasi hindi ko na kailangan papuntahin pa ng Cavite, ng Cebu. So bawat probinsya may showroom ako. Ngayon, lahat ng order coming from doon sa probinsya na yon, regardless kung pumunta sa showroom or dumirekta sa akin sa Cavite, meron kang komisyon. May 5% commission yung Gym Republic na yon. Kita mo to, hindi mo na pinaghirapan to, hindi mo na negosyo yon, pero every time na magkakaroon ako ng sales sa Gym Depot na galing sa probinsya na yan, kay dumaan yan sa'yo o rumekta sa akin yan, may commission ka. Makikita mo naman yung mga deliveries na yan, kaya very, very transparent. So, ang makukuha mong business is hindi lang Republic, pati Depot. Di ba? Pero wait, hindi natin titigilan yan. There's more. Hindi lang Depot ang makukuha mo. Pati yung supplement store na itatayo ko, makukuha mo na din. Kasi sa Gym Republic, pwede tayong magbenta ng mga supplements. Pero aside from magbebenta tayo ng supplements sa mga kliyente natin sa gym, magbebenta tayo ng supplements doon sa probinsya mo. So sa probinsya mo, let's say sa Cavite, kung may 14 na munisipyo at city rito, pwedeng ikaw yung nagde-deliver doon. Doon sa mga municipalities or cities under dun sa Gym Republic na probinsya mo. So, yun yung kagandahan ng pakikipag-partner kay RP, pakikipag-partner kay Gym Depot at kay Gym Republic dahil isang business lang ang babayaran mo, pero ilang businesses yung makukuha mo. So ito, 50-50, actually hindi, 51%, 49% na partnership. Yung 51% is i-maintain pa rin ni Gym Republic para total control. Magtatayo tayo ng sarili nating korporasyon, bibigyan ng franchise ni Gym Republic yung korporasyon na yon, at yung korporasyon na yon is 51% pag-aari pa rin ni Gym Republic at 49% pag-aari ng kliyente. Parang ano yan eh, parang 7-Eleven. Kung familiar kayo sa franchise ng 7-Eleven, lahat ng franchise ng 7-Eleven is kapartner ng 7-Eleven. Bakit? Kasi gusto nilang ma-maintain yung standard ng 7-Eleven. Kumbaga, hindi pa pwedeng iba-ibang sistema yan. Dito, ganun din. Para rin masigurado natin ang success ng business venture na yon, kami pa rin ang magkocontrol kung paano gagawin ang pagpapatakbo ng business na yan. Kaya hindi ka matatakot kasi yung iba, bebentahan ka, ikaw nang bahala. Kung gusto mo mag-franchise, ikaw nang bahala. Pero dito hindi. Ako mismo ang tutulong sa inyo papaano mapapaunlad ang business na yan. Gusto ko pa sana i-discuss kung ano yung mga palong-palo na mga benefits ng Gym Republic. Okay, natutukso ko eh. Bigyan ko isa pa. Lahat ng Gym Republic na, kasi magkaka-ideya yung mga kompetensya ko, pero ito, kilitiin natin yung utak nila. Lahat ng Gym Republic na branches, na franchise, iisa ang program niyan. Magsosupply kami, ang Gym Republic na main, isosupply namin ang workout of the day. So, kung back workout, shoulder workout, legs workout, PPL, whatsoever, ang workout, iisa sa isang araw. So, meron tayong proseso lang yan kung ano yung goal mo. Kung papalaki ka, ito gagawin mo. Pero ang sinasabi ko lang, within the day, iisa yan. So, kung iba na naman ang program mo bukas, iibahin na naman yan. Lahat yan supplied by Gym Republic. Ngayon, walang lalabas na magaling na instructor or hindi ka na mag-iisip or yung instructor mo kung ano ituturo kasi i-feed natin yan. So, yun yung kagandahan. Actually, madami pang mga magagandang benefits sa pakikipag-partner ng Gym Republic. So, kay kapatid, kaibigan, kung nanonood ka nito at nasa malayong probinsya ka, may 500 square meters ka na property or pataas, bakit hindi mo subukan, kausapin ako, mag-partner tayo, tayuan natin ang sariling gym business, at baka, oh, wait lang, at baka mapaunlad pa natin ng mas mahigit ang iyong kakabuhayan. Wait, Hindi ko nabanggit, sinabi ko nga yung about rental property. Mag-partner nga tayo. Pero yung korporasyon na itatayo natin, uupa pa rin doon sa property mo. So hindi ito ano kumbaga, meron ka rental property business, at the same time, may gym business ka. So, pag nag-partner tayo, magbabayad yung kumpanya natin ng renta doon sa property mo na itinayo. Kaya hindi ka magdadalawang isip kung meron ka, kunyari, warehouse sa probinsya na hindi mo nagagamit, gilingan ng bigas, gilingan ng mais, pwede natin gawin gym yan. Or, kung wala, pwede ka magtayo na sarili mong warehouse, gawin natin gym. Pero, kikita ka doon, kapatid, kasi uupa kami. Uupa kami sa'yo. So, bukod sa umuupa kami sa'yo, kumikita ka sa upa, kikita ka pa rin. Kung makikipag-partner ka sa amin, kikita ka pa rin sa gym business. So, very, very excited ako. Mabalik tayo, GYM Republic Tarlac City, sa Matatalaib, Matalaib, Tarlac City. Abangan nyo kami. July 1 ang suggested na opening namin sa Tarlac City. So, yung mga interesado mag-apply, kakailanganin ko ng mga staff doon, mga instructors, PM nyo kami. Pero by July pa kami mag-start. Abangan nyo kami. Magpi-pre-selling kami ng membership. Mas makakamura kayo sa pre-selling. So, I hope GYM Republic Tarlac City, magkita-kita tayo sa July. Ako po ulit si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.